Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sinang-ayunan naman ito ng lahat ng membro ng pamilya nila ni Nanay Candida. Agad nang pinag-usapan na nila ang kanilang gagawing pag-alis kinabukasan. Tanging sina Rosa, Luis, Nanay Candida, ang apat na mga bata at itong si Pablo ang magbabakasyon. Sina Nonoy naman at Kimba, babalik na ang dalawa doon sa kanilang detachment. Samantalang nagpapaalam na rin itong si Butchok tungkol sa pagsama nito sa kanyang pamilya sa isang bakasyon. Kinabukasan, masayang masaya ang pamilya nila ni Rosa at Luis na maagang umalis sa kanilang tahanan. Maagang nagbiyahe ang mga ito papunta doon sa isla ng Mahanay. Dala nila ang sasakyan na minamaniho naman itong si Pablo. Maaring isakay din kasi sa bangka ang kanilang sasakyan at para mas mapabilis ang kanilang pagbiyahe, minabuti nilang magdala na ng sasakyan. Samantalang sina Kiram naman at ang pamilya nitong si Pablo ang naiiwan doon sa bahay nila ni Nanay Candida at doon sa kanilang bukirin. Sabik na sabik na ang mga bata na makita ang sinasabi ng kanilang Nanay Rosa na napakagandang isla. Makalipas ang ilang mga sandali, kasalukuyan ng sakay ang mga ito sa isang malaking bangka na magdadala sa kanila papunta doon sa kabilang isla. Napapangiti na lamang din itong si Butchok dahil unang beses ngayon na kumplito ang kanilang pamilya sa pagbabakasyon. Sina Buno, Akiko at Abo, masayang masaya din ang mga ito na tinitingnan ang asul na dagat.
Isang oras lamang din ang kanilang biyahe, narating na nila ang isla ng Mahanay. Ngunit hindi sa mismong malaking isla ng Mahanay ang kanilang pakay. Kalahating oras galing ng isla ng Mahanay, mayroong isang maliit na isla kasi ang nandoon. Sakop din lamang ito ng isla ng Mahanay at ayon kay Rosa, maraming mga dayo ang nagpupunta sa lugar na ito dahil na rin sa mga nagagandahang mga baybay dagat at mga malalagong kakahuyan. Sa kasalukuyan, binabaybay na nila ang patungo sa maliit na islang iyon. Masaya din itong si Luis dahil sa ilang taon niyang paninilbihan doon sa kanilang lugar, ngayon din ang unang beses na makapagbakasyon ito na kasama ang lahat ng kanyang pamilya. Sa loob ng 5 araw, natitiyak nitong si Luis na memorable ang kanilang bakasyon na magkakasama. Ilang sandali, tanaw na nila ang napakagandang isla. Nasisipat na din nila ang ilang mga dayo na masayang nagtampisaw doon sa kagandahan ng isla. Ilang sandali pa, tuluyan na silang dumaong doon sa kabilang bahagi ng isla kung saan doon nakatukang dadaong ang mga paparating na mga bangka. May mga sumalubong naman sa kanila na nag-alok agad ng matutuluyan para sa kanilang pananatili doon sa lugar. Sa unang mga oras, maayos lamang din naman ang kanilang pagsampa doon sa lugar na iyon. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kanilang nabayaran na kubo. Ngunit napansin agad nitong si Nanay Candida na nakahiwalay ang dalawang mga kubong nabayaran nila doon sa mga kubo na nasa unahan. Ang sa kanila kasi nandoon lamang sa gilid ng malawak na ilog na konektado doon sa dagat. Ngunit nasiyahan pa nga itong si Luis sa kanilang pwesto dahil bukod sa hindi maingay, mas maganda ang tanawin na nandoon. Agad na inilagay na nila ang kanilang mga kagamitan doon sa loob ng mga kubo at pagkatapos, mabilis na nagtayo ng malulutuan sina Luis at Pablo sa gilid ng ilog. Samantalang ang mga bata naman, masayang naglalaro ang mga ito doon sa ilog habang naliligo. Sina BOTYOK naman at Nanay Candida, nandoon ang mga ito sa gilid ng malaking puno ng kahoy kung saan kitang-kita nila ang buong paligid. Doon sa unahan, may nakita din silang maraming naliligo. Masayang masaya ngayon itong si Nanay Candida. Sa wakas, nakapagpahinga na din ang mga ito sa kanilang tungkulin tungkol sa mga kampo ng kadiliman at nabigyan ng oras ang kanyang pamilya.
Kinahapunan, sinubukan ng mga bata na magpunta doon sa pinakasentro kung saan mas marami ang mga tao doon. Isinama ng mga bata itong si Nanay Candida para makapaglibot din ang matanda. Nanonood din ang mga ito doon sa mga kasiyahan hanggang sa bumalik na ang mga bata kasama ang matandang babaylan doon sa kanilang mga kubo. Medyo may kadiliman na ang buong paligid dahil doon lamang sa sentro ng lugar ang mayroong nakapalibot na mga ilaw. Nagtataka itong si Nanay Candida nang masipat ang dalawang mga katao na palihim na sumusunod sa kanila. Napansin din iyon ng bata. Ngunit hinayaan na lamang ang mga ito hanggang sa makarating na ang mga ito doon sa kanilang kubo. Habang mabilis naman na nagpunta ang mga bata doon sa misa kung saan nakahanda na ang mga panghapunan ng mga ito. Muling sinipat-sipat ni Nanay Candida ang bahaging galing doon sa sentro ng lugar. May ilang mga puno kasi ng kahoy ang nandoon at hindi nga nagkakamali itong si Nanay Candida sa kanyang hinala dahil nandoon pa rin ang dalawang mga tao na nakasunod pa rin sa kanila. Masama agad ang kutob nitong si Nanay Candida sa mga iyon. Ngunit nanatiling kalmado lamang ang matanda at sumama na doon sa mga bata para maghapunan na din. Masayang nagkwikwentuhan ang mga ito habang napag-usapan nila ang kanilang gagawin na paghanda sa kaarawan nila ni Abo at Akiko kinabukasan. Sa lumipas na mga oras, nanatili doon sa labas ang mga ito at ninamnam ang kasariwaan ng hangin at pinagmasdan ang magandang lugar. Maliwanag kasi ang sinag ng buwan sa mga pagkakataon na iyon, kaya nasisipat nila ang paligid ng kanilang kinaroroonan. Ngunit itong si Nanay Candida, patuloy pa rin itong nakikiramdam. Ngunit nang akmang aakyat na sana doon sa kanilang mga kubo ang mga ito, biglang may natanaw silang dalawang mga katao ang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad naman na namukhaan ang mga ito ni Nanay Candida. Ang dalawang kataong ito ang sumusunod sa kanila galing doon sa sentro. Wika nitong si Butchok na tulad nitong si Nanay Candida, kanina pa rin palang nakikiramdam doon sa dalawa. Lumapit na din ang mga ito, Lola Candida. Ngunit sa tingin ko, wala namang mga karga ang mga ito. Sagot naman ng matandang babaylan. Tama ka, Dodong Butchok. Ngunit mas nakakabuting handa pa rin tayo sa lahat ng mga pagkakataon.
Sinang-ayunan naman ito ni Botyok. Ilang sandali nang makalapit na ang mga ito, kinausap agad ito ni Luis at tinanong ang mga ito kung ano ang kanilang kailangan. Nagpapakilala naman ang mga ito na mag-asawa at nais nilang makausap itong si Nanay Candida. Kaya nagtataka ang mga ito at napatitig doon sa matandang babaylan. Maagap naman na tumayo agad itong si Nanay Candida at lumapit doon sa dalawa. Agad na bungad na tanong ng matandang babaylan. Kanina ko pa kayo napapansin na nakasunod sa amin. Ano ang kailangan ninyo? Nagulat si Nanay Candida nang magpakilala ang mga ito na galing din pala sa lugar ng Canlasog, ngunit matagal nang lumipat sa paninirahan dito sa isla ng Figo. Hindi pa nga makapaniwala ang mga ito nang makita at makikilala itong si Nanay Candida kanina doon sa may sentro. Kaya daw sinusundan nila ito para masigurado na si Nanay Candida talaga ang kanilang nakita. Hindi naman sila lumapit agad dahil nga nag-alangan naman sila na may kaibahan na kasi ang hitsura ng matanda ngayon simula nang huling makita nila ito. Ngunit nang makita nila at makikilala sina Rosa at Luis, napagtanto nilang si Nanay Candida nga talaga ang kanilang nakita. Kaya lumapit na sila ngayon. Masaya naman itong si Nanay Candida sa kanyang narinig. Hindi makapaniwala ang matandang babaylan na mayroon silang makikita sa islang ito na galing din doon sa kanilang lugar. Pati sina Luis at Rosa masaya sa pagpapakilala ng dalawa. Ngunit itong si Luis, pilit niyang tinandaan ang mga hitsura ng mga ito. Matagal na kasing naging kapitan itong si Luis doon sa lugar ng Canlasog. Nakatatlong termino pa nga ito bago napalitan at muling nahalal pa nga. Ngunit talagang hindi niya kilala ang dalawang ito at hindi niya nakikita doon sa lugar ng Canlasog. Ngunit nakapagtataka din dahil kilalang kilala ng dalawa ang kanilang pamilya na parang matagal ng panahon na kilala ng mga ito ang pamilya nitong si Nanay Candida. Ngunit wala namang nabanggit na kilala nila itong si Luis bilang kapitan. Nang lumaon sa kanilang usapan, sumeryoso na ang pagmumukha ng dalawa at sinabi na ng mga ito ang kanilang tunay na pakay. Malaki daw ang kanilang ipinapasalamat nang makita itong si Nanay Candida doon sa sentro dahil batid nila kung gaano kalakas na babaylan itong si Nanay Candida pagdating sa larangan ng mga pakikipaglaban sa mga kampon ng kadiliman. Malaki daw ang kanilang problema doon sa kanilang bukirin dahil sa mga panggugulo ng kakaibang uri ng mga aswang doon sa kanila. Ilang buwan na nilang pinoproblema ang mga aswang na ito na pisti na sa kanilang buhay, pati na rin sa kanilang mga alagang hayop at mga pananim.
Makailang beses na silang humingi ng tulong doon sa mga albularyo sa isla. Ngunit talagang hindi kinaya ng mga albularyo ang kakaibang kalakasan ng mga aswang na ito. Bukod kasi sa mga aswang, nakikipagsabuatan din ang mga ito doon sa mga engkanto na nagiging dahilan para mas lumakas ang kanilang puwersa. Pinag-usapan naman nila ni Luis at Nanay Candida ang mga bagay na iyon. Ngunit iginigiit nitong si Luis na saka na lamang nila gawin ang gagawing pagtulong sa mga ito pagkatapos ng kaarawan ng kambal ng mga ito na sina Akiko at Abo, dahil iyon ang kanilang ipinunta sa islang ito. Sumang-ayon naman ang dalawa sa sinasabi nitong si Luis. Wika na lamang ng isa sa mga ito na bumalik na lamang sila sa Makalawa para sunduin sina Nanay Candida. Nang matapos na ang kanilang usapan at magkasundo, nagpapaalam na din ang dalawa. Nang makapasok naman ang mga ito doon sa loob ng kanilang mga kubo, bago tuluyan na natulog itong si Luis, nagtanong muna ito kay Nanay Candida tungkol doon sa dalawa. Kung natandaan ba ni Nanay Candida ang pagmumukha ng dalawang iyon. Napakatagal kasi ni Nanay Candida na naninirahan sa lugar ng Canlasog. Halos buong buhay nito iginugol na sa lugar na iyon. Kaya halos lahat ay kilala na nitong si Nanay Candida. Sagot naman nitong si Nanay Candida. Iyan din ang aking ipinagtataka, Luis. Kahit na ano pang gawin kong pag-iisip tungkol sa dalawang iyon, hindi ko talaga matandaan ang kanilang mga hitsura. Baka sa mga bukirin ang mga ito, o baka sa mga sulok-sulok ng ating lugar na ninirahan kaya hindi natin nakikita. Malaki ang ating lugar, kaya maaaring may ilan pa sa mga ito ang hindi natin nakakasalamuha. Kinabukasan, ininaglit na nila ang isipin tungkol doon sa dalawang mag-asawa. Pinagtuunan nila ng pansin ngayon ang kaarawan ng kambal. Agad na gumising ang mga ito ng maaga at agad na naghanda. Sina Pablo at Luis ang naghanda ng mga pangulam nila na dala nila galing doon sa kanilang isla. Samantalang sina Rosa naman ang naghahanda para sa kanilang iba pang mga pangangailangan. May kinausap na din sina Luis at Rosa tungkol sa mga dagdag na mga pagkain nila at tungkol sa lugar na pagdadausan ng kaarawan ng dalawa doon sa sentro gagawin. Kaya masayang masaya ang mga bata sa mga sumunod na mga oras. Medyo may kalakihan din kasi ang handa ng mga ito na kahit na sinuman na gustong makisaya sa kanila, pinahintulutan nilang sumali. Pati itong si Nanay Candida, napapaluha na lamang ito habang pinagmasdan ang masayang masaya niyang pamilya.
Ngunit ang mga sumunod na mga pangyayari ang hindi inaasahan ng mga ito, lalong-lalo na nitong si Nanay Candida. Dahil biglang nagpapakita doon sina Lucas kasama ang anak nitong pulis na si Gabriel. Kaya nababalot ng luha ng kasiyahan ang tagpong iyon. Pati itong si Luis hindi makapaniwala na sumunod sa kanila itong si Lucas kasama ang anak na si Gabriel na matalik na kaibigan at parang kapatid na nitong si BOTYOK. Itong si Nanay Candida, sunod-sunod ang pagpatak ng luha ng matandang babaylan. Ayon kasi kay Lucas, nang mapag-alaman niyang nagbakasyon ang mga ito dito sa isla ng Figo para ipagdiriwang ang kaarawan ng kambal, wala na silang inaksayang sandali. Agad na silang sumunod. Nagpunta kasi sina Lucas at Gabriel doon sa lugar ng Canlasog para sana dalawin ang matandang si Nanay Candida, at alam din kasi ng mga ito na kaarawan ng kambal nitong si Luis. Ngunit kaninang umaga pa sila dumating dito sa isla. Hinahanap pa nila ang kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Mabuti at may nakapagturo sa kanila na may nagdadaos ng kaarawan sa bandang ito, kaya sila napunta sa kanilang kinaroroonan ngayon. Wika nitong si Nanay Candida na maluha-luha pa. Kompleto na ang aking pamilya. Maraming salamat, Lucas, Gabriel. Namiss ko din kayo, Lucas. Mukhang 5 taon na tayong hindi na nagkikita. Sa sumunod na mga oras, mas masaya na ang pagdiriwang ng kaarawan nila ni Abu at Akiko hanggang sa pagsapit ng hapon. Nagpasya na ang pamilya nitong si Nanay Candida na doon na sa kanilang mga kubo ipagpatuloy ang kasiyahan. Habang nagkukwentuhan din sina Lucas, Luis at Pablo, nag-iinuman din ang mga ito. Samantalang sina BOTYOK naman at Gabriel, nagkaroon ng masinsinang pag-uusap ang mga ito doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy. Silang dalawa lamang. Ilang taon na din kasi na hindi nagkikita ang mga ito at sabik din silang makapag-usap ng mabuti. Kapwa alagad na ang mga ito ng batas dahil pulis na itong si Gabriel at kabilang ito sa mga vigilante ng lugar ng Basak na tumutugis sa mga kampon ng kadiliman at may mga karunungan sa mga kakayahan na galing sa mga demonyo. Lihim ang kanilang kilusan na binubuo ng mga katulad nitong si Gabriel na mga pulis, ngunit may mga kakayahan sa mga usal at may mga tangan na mga mutya. Kasama din ng grupong ito, itong si Lucas. Kaya nga, hindi na gaanong nakabisita pa ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog.
Samantalang muling sumisikat na din ang pangalan nitong si Botyok bilang sundalo. Noon kasi, kilalang kilala itong si Botyok sa pangalan na Sargento Musang. Nung bata pa itong si Botyok at kinuha ng mga sundalo para pabagsakin ang mga rebuilding mga aswang at mga tadtad sa lugar ng Kampo 1, Kampo 2 at Kampo 3. Sa gabing iyon, bago nagpapahinga ang mga ito, mababanaag mo sa kanilang mga pagmumukha ang sobrang kasiyahan. At itong si Nanay Candida, lubos-lubos itong nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa tingin ng matandang babaylan, mukhang huling pagkakataon na ito na magkakasama ang lahat ng kanyang pamilya sa isang bakasyon. Sa pagiging abala kasi ng mga ito, imposibleng muling magkakasama ang mga ito sa ganitong mga kaganapan. Kinabukasan, maagang naghanda ang mga ito. Sabi nitong si Lucas kay Luis, "Miss ko na ang lugar ng Canlasog, kapatid na Luis. Ilang taon din akong nanilbihan doon sa lugar na iyon. Ngunit talagang may mga pangyayari na hindi maiwasan at may mga tungkulin na dapat nagampanan. Ngayon, susulitin ko ang pagkakataon na magkakasama tayo at ni Nanay Candida. Sasabay na kami sa araw ng inyong pagbabalik doon sa ating isla." Mas lumuwang ang ngiti nitong si Luis dahil sa kanyang narinig. Ibig sabihin lamang, ilang araw pa silang magkakasama ni Lucas sa islang iyon. Hanggang sa napatigil ang mga ito sa kanilang pag-uusap. Nang matanaw ng mga ito ang dalawang pamilyar na figura na naglalakad papalapit sa kanilang mga kubo. Ang dalawang iyon ang mag-asawa na humingi sa kanilang tulong. Dahil sa saya at galak ng mga ito, nakalimutan na nila ni Luis at Nanay Candida ang kanilang pangako na tutulungan ang dalawang ito. Nang tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanila, agad na kinausap nila ito at kinuha ang buong detalye ng kanilang problema doon sa kanilang bukirin. Ayon pa sa mga ito, kagabi lamang may inatake ang mga aswang na dalawang mga lasing na kamuntikan ng ikinamatay ng mga ito. Ngunit kung nakaligtas man ang dalawang mga lasing na iyon, hindi ang mga alaga nilang mga hayop na ginutay-gutay ng mga aswang. Kaya nga, ayon sa isa sa mga ito, kinakailangan na talaga ng mga ito ang kanilang tulong. Kaya matapos ang kanilang pag-uusap, nagpupulong na sina Nanay Candida dahil nga kabaryo nila ang mga ito. Doon sa kanilang isla, nakapagdesisyon ang mga ito na tugunan ang kanilang kahilingan. Nagpasya itong si Nanay Candida na isama niya sa pagsama sa dalawang mag-asawa sina Luis, Botyok at Bono.
Sa tingin kasi ng matandang babaylan, kailangan niya ang lakas ng mga ito para agad na masugpo ang mga nasabing mga aswang. Sa tingin kasi nitong si Nanay Candida, batay na rin sa kwento ng mag-asawa, mukhang hindi mga ordinaryong aswang ang nanggagambala doon sa kanilang bukirin. Mukhang malalakas din ang mga ito, kaya kailangan niya itong si BOTYOK at itong si Luis.